Hello mga kate! So today vlog is mag i-impake ako ng gamit namin kasi sa Thursday may camping kami. Ito yung mga i-impakehin ko. Yan, tapos yung maleta namin, tapos ito. Marami kaming gamit kasi syempre may baby, kaya i-ready ko din yung gamit ni baby. So tomorrow is mag-impake pa ako ng iba namin gagamitin. I-update ko na lang kayo mga kaate. Bye-bye! Hello mga kaate! So today vlog is may camping kami ngayon. Pero may meet up muna kami dito sa may Pasgas dito sa amin para magkita-kita muna yung mga kasama namin sa camping. Halos ay mga kamag-anak lang naman namin yung kasama namin sa camping. Ito yung baby ko! Hi baby! Tapos yung mga gamit namin, puno-puno yung sasakyan. Tapos si Habi yung driver namin. Sobrang init ngayon dito. May heat warning kasi siguro ngayon 30 degrees ang init. Feels like 35, ganun. Ang init oh. Yung pupuntahan namin is 1 hour from dito sa Moose Jaw. Kaya magkikita-kita muna kami dun. Update ko na lang kayo mamaya mga kaate. Bye-bye! Hello mga kaate! So ito na nga, on the way na kami ngayon dun sa pagkakampingan namin ngayon. Nagkita-kita lang kami dito sa may Pasgas para sabay-sabay na kami makapunta doon. Sobrang init talaga. Tingnan nyo naman ang aming view. Medyo malayo-layo ang aming pupuntahan. 1 hour. Ayun yung mga kasama namin. And sila, at yung isa nasa likod. Hindi nyo makita. Yan yung aming view ngayon. Ayan sila. Yan, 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 yan. Ay! Mamaya na lang ulit mga kate. Bye-bye!
Hello mga kate! So, ang update natin ngayon is mainit pa din. <laughs> Mag-alas 2 na dito ng hapon. Pero hindi ko alam kung malapit na kami. <laughs> Medyo malayo pa ata. Ito lang naman yung view namin. Yan. Tapos nakatulog na si baby. Ano. Yan na yung view namin ngayon dito. I-update ko na lang ulit kayo mamaya kapag nandun na kami. Bye-bye!
Ang galing ng app na to. Ha? Nadedetect ko kung nasa na sila. Ayan o. Tingnan nyo. Kita nyo ba? Nadedetect ko sila. Yun yung kanilang car, yung kulay blue. Yung location nila. Hello mga kaate, so nandito na kami ngayon sa aming campsite pero sobrang init pa rin. Itong campsite namin. Iniintay pa namin yung tent namin kasi wala pa dito. Dala kasi nung pinsan ko kaya hindi pa kami makapag-build ng aming tent. Dito kami. Diyan sa may trapal na yan. Ang init ngayon, 33 degree ang init ngayon. Kaya sobrang init talaga.
You show up thirsty, staring at me like I can do something for you. You lick your lips, you think you're slick. You stalk like I'm a piece of meat. You're trotting out and showing off. So flashy, don't do jack for me. You're such a troll, out of control. I wish I could just hit delete. Why you gotta Ruin this for us. Spoil the fun, just be done. I have seen enough to call your bluff. Oh, didn't come here for you. Dude, you're killing the mood. Oh, you being so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. Just stay out of my sight. Get out of my way.
Hello mga kate! So nandito na kami sa loob ng aming tent. Ang init kaya si Kael nandyan nagpi-play. Ayan o, ayan si Kael. Ito yung tent namin mga kaate, medyo maliit lang. Kaya medyo sikip yung aming gamit. Ito yung labas niya. Yan. Kaso ang dilim na eh, walang masyadong ilaw. Yan. Tapos ito yung sa labas. Yan. Sila. Kaso nga lang, masyado ding madilim sa labas mga kaate, kaya dito lang kami ni Kael sa loob ng tent. Tapos maraming lamok din sa labas. Kaya dito lang kami. Hi! Tomorrow ulit! Day 1 or night 1. <laughs> Night 1. Hello! Hello mga kaate! So today is second day na namin dito sa Rowans. Kagabi, parang binabagyo kami dito <laughs> sa loob ng tent namin. Kasi ang lakas ng hangin pero wala namang ulan. Tapos si baby tulog lang naman. Nakakatakot yung ganong hangin. First time kasi namin mag-camping kaya wala pa kaming experience sa mga ganayong mga paglakas ng hangin kaya hindi namin masyadong alam kung <laughs> ano yung feeling ng mga ganun.
Para saan ito?
Si baby tulog ulit. Mag-11 na dito ng tanghali. Pero ngayon sobrang init pa rin pero hindi naman kagaya nung kahapon. Kaya medyo maginhawa ng konti. Yun lang.
Hello mga kaate! Pupunta kami ngayon sa lake. Punta kami sa lake. Pero hindi ako maliligo, sila lang. Init eh. <laughs> Hello.
Tonight the music feels loud.
Good morning! Good morning! Say good morning! Good morning! Ay, sus naman. Say good morning sa kanila. Love, love. Hello! 7 a.m. na dito ng umaga. Ang aga naming nagising. Kasi si Kael maagang gumising. <coughs> Ay, chu. Maaga siyang nagising today. Hi ka. Hi. Hi. Last night na namin ngayon, mga kaate. Bukas uuwi na kami. Ang check-out namin dito is 12 p.m. ng tanghali. So, siguro bago mag-12 eh, mag-ayos-ayos na kami ng mga gamit namin. Tapos, check out na, uwi na, uwi na. Nakaka-relax naman yung gantong camping kasi nagkakaroon kayo ng bonding ng family mo. Tapos, sama-sama kami dito. Honey, yearly namin ginagawa yung gantong camping ng aming family. So first time namin tong camping na to. First time ni Kael na mag-camping. Say hi, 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 hi.
Yun lang. Bye-bye! Bye-bye na. Bye-bye! Bye-bye! Hello mga kate! Pauwi na kami. Natapos na yung aming camping. Next year ulit. <laughs> Pero hindi ko pa alam kung saan naman yung camping next year. Uwi na kami. Si baby tulog na tulog. Yun lang yung vlog natin mga kate for today. Kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, just subscribe Ate mo Wanna Vlog. And then kung gusto mo lagi napapanood yung vlog ko, just hit notification bell. Bye-bye!